Ko po ang katanungan para sa kalikasan. Anong programa para matugunan ang palagiang pagbaha sa ating bayan? Anong programa para harapin ang isyu sa climate change?
Maraming salamat po. Hindi po lingid sa kaalaman nating lahat na sa kasalukuyan po ay hindi po istrikto ang pamamahala natin pagdating po sa ating mga coco lumber. Kasama na rin po dito ang ating pong mga ilegal na nagbubuhangin. Kung kaya naman po, trabaho na rin po ng kagalang-galang na Sangguniang Bayan ang magdagdag ng mga angkop na resolusyon at ordinansa at kasama na rin po dito ang tulong ng ating magiging punong bayan para po sa istrikto na implementasyon. Ito po ay kitang-kita ng ating mga kababayan na marami ang puno na pinuputol sa ating bayan. Hindi po natin masisisi ang proyekto ng windmill sapagkat ang kanila pong pagputol ay legal. Pero marami po tayong nakikita na coco lumber na lumalabas sa ating bayan. Marami, marami rin po mga issue ng mga nagbubuhangin na ilegal dito sa ating bayan. Kung kaya naman po maglalagay po tayo ng mga karagdagang ordinansa para sa ating mga barangay at mas istrikto na pamumuno para sa ating bayan. Salamat po.
Maraming salamat po.